Hi guys! So for today's video, meron kaming biniling pusit. Di ka na naman nag-grade two, go! So ito guys, papakita ko sa inyo. Parang ganito siya kapag hindi siya naprito. Parang ganito siya guys, so pusit yan ha, pusit. Ayan, ganito siya kadami guys, so. Kung nag-grade two ka, malalaman mo kung ano to. Hindi ka nag-grade two. Ang dami sinasabing grade two. Mainit naman na siguro yung mantika, kaya isa-isa na natin nilalagay ang ating mga pusit. Ganito siya guys, so. Mm. I-spread mo muna siya para kapag maluto na, spread talaga siya. Mm. Mm, guys, ayan. Slow fire lang dapat guys ha, kasi para maluto siya ng maigi. Kasi kapag high fire, uy, high fire. Ayan. Masusunog ka agad siya. Ibaliktad na natin siya guys kasi baka nasunog na yung ilalim. Baliktad na natin. Baliktad ba ito hinahalo? Hindi naman na siya kailangang i-overcook kasi parang crispy naman na siya kahit ganyan lang siya. Bango niya pala guys habang niluluto. Ayan, first time ko mag... Magluto. Ah! Nakakatakot pala. Ito nalalaban siya guys, nang lalaban. Sasali na natin siya dito sa may grade two. Sasali natin siya dito sa may grade two. Tsaka guys, kapag niluluto siya, lumiliit. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, go! Ilalagay na natin siya dito sa may plato. Malamang, ilalagay talaga yan sa plato. Salin na natin. Sana naman nakikita nyo naman. Nahirap-hirapan na akong palingon-lingon ha. Kapag ilalagay nyo na sa plato, huwag niyong idadamay pati yung mantika kasi magiging oily nandun siya. Hindi ko alam kung crispy to kasi nababad sa mantika. So ayun guys, i-taste test na, ang taste test. Taste test na natin. So ayan, ito nga pala yung gagamitin natin. Suka, Datu Puti, spice, vinegar. Sobrang sarap nito guys. Tapos meron pa siyang sibu-sibuyas. Perfect na perfect talaga tong niluto nating tawag dito? Octopus, pusit, pusit, anong octopus? Ayan, lalagyan na natin siya. Uy, masarap-sarap to ah. One, two, three, go. Mmm. Sayang walang kanin. Mas masarap sana kung may kanin. Hindi na kami nakapagluto eh. Sarap. Wala akong masabi. Ang sarap. Parang siyang bubble gum. Mm. Go! Ay, try na naman natin nung ano. Ayun. Yung, ang hirap talaga mag-explain kapag di mo alam yung mga tawag eh. Hindi siya masyadong crispy. Tapos sabayan mo pa ng sukang maanghang, diba? Sino di ba papakain dyan? Go! Mm. Parang siyang bubble gum talaga. Mm.
Mm. Gusto mo? Ayaw na ito eh. Wala akong masabi. Eh, eh, eh. Si O A. So, ayun na nga. Guys, dito lang tatapos ang aking vlog. Paalam. Lobat na kasi ako eh. Parang ka na lang grade two. So, ayan, bye-bye. <laughs>